Alas 5 na po ng hapon, mga kalaki. Siyempre papunta na po tayo ng Kuala Lumpur. At ito na po, mga kalaki, ating mga lucky numbers para po sa hihingi po ngayon na sa mga kailangan po ng lucky numbers ngayon po alas 5 ng hapon ng September 7. Ito po magagandang tips, magagandang numero para po sa ating lahat. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, ready na rin po ako magbigay ng mga lucky numbers. Pwede nyo na pong kunin ang mga listahan nyo at ilista nyo po mga lucky numbers na ibibigay ko. At pagka nagustuhan nyo po, pwede nyo po itong ilaban ng 3 days o mahigit pa para palitan po kung gusto nyo. Pero paabutin nyo po ng 3 days ha, kasi may mga tendency po na lumalabas ang numero namin after 3 days. Okay? At syempre po sa mga pauwi na dyan, sa galing sa trabaho ngayong alas 5 ng hapon, aba, magbibigay na tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako magbigay ng mga numero para po sa ating lahat. Kaya mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, syempre alam niyo na. Bago yan, iko-congrats ko lang po mga kalaki yung mga nag-message kanina na mga, ayan po, mga na nag-like po ng aking mga My Day para punta po ako ng Kuala Lumpur, Malaysia. Kaya magkita-kita po tayo dyan sa ating mga kababayan dyan, yung mga followers ko dyan. Pupunta po ako dyan sa Kuala Lumpur, Malaysia. Magkita po tayo sa Batu Caves. Papasyalan po natin lahat yan. Kaya mga kalaki, tara na po, magbigay na po tayo ng mga numero. Ngayon po ay magbibigay po tayo ng tatlo pong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Kaya kung ready ka na, eto po mga listahan mo. Naka-ready na ba? Ibibigay ko na po ang mga numero para po sa ating lahat. Kaya mga kalaki, eto na ang unang 2-digit lucky numbers. Kunin mo na. Uy, sa mga nagtatanong po, ang lucky numbers po namin, pwede po ito sa STL, 2D Lotto, National, Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po ang aming mga lucky numbers. Kaya kung ready ka na, buksan na ang listahan mo at ilista mo na mga numerong ibibigay ko. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 19 at number 7. Ayan yung araw po ngayon. At ang pangalawa po ay number 5 at number 10. Ayan kung kailan ako babalik. At syempre po, at meron din po tayong pangatlo, number 12 at number 15. Ayan po yung mga 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 618. At ang pangalawa po ay number 293. Ayan po mga kalaki. Siyempre, ang pangatlo po, number 774. Ayan po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin agad ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1250. At ang pangalawa po ay number 8891. At ang pangatlo po, number 6271. Ayan po mga kalaki, ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. At syempre po mga kalaki, Bago ko po ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers, nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan. Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na merong 480,000 plus followers. At meron din po tayong Red Parunquin sa Facebook na merong 500,000 plus followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Meron din po tayong Arnold Parunquin, Red Arnold Santos at Aris Gatchalian sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong 18,000 followers at syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, pwede po ito sa lahat, pwede ito sa Pilipinas, sa abroad, sa national, sa 2D Lotto, pwede po yan mga kalaki, basta inaalagaan ng 3 days bago natin bitawan at palitan, okay? At sa mga sasali po sa amin sa private consultation, na baka nandito ang swerte mo, sali na po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng September, October at November. Ayan, 3 buwan po tayong magsasama po mga kalaki. Kaya kung sa tingin mo, kami magbibigay ng swerte sa'yo, eh sali na po sa amin sa private consultation. At inuulit ko, dapat makakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Okay, at ayan, habang hinihintay ko po <laughs> mga kalaki, ang aking boarding time. Ayan po mga kalaki, paalis na actually yung eroplano. Nag-shoot lang ako ng vlog, humahabol ako ngayon para po mabigyan ko kayo ng lucky numbers at hello Kuala Lumpur, Malaysia at goodbye muna sa Pilipinas. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers po na pauwi na dyan sa kanilang bahay, eto na po magagandang tips para naman sa 5-digit at 6-digit lucky numbers. Pwede nyo pong kunin ang mga listahan nyo at ilista nyo na po ang mga numerong ibibigay ko. Okay? At para po sa mga 5-digit lucky numbers, eto na po mga kalaki, kunin mo na agad-agad. Number 31, number 38, number 19, number 24, number 15. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 6, number 27, number 32, number 18, at number 17. Ayan. At bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Pwede po ang aming mga lucky numbers mga kalaki. Okay. At syempre po, bago ko po ibigay ang aming 6-digit lucky numbers, aba, syempre mga kalaki, ko-congrats ko lang po yung napanalo po natin kanina na nag-chat po siya na nanalo daw siya ng 3-digit lucky numbers kanina pong draw po sa 3D Lotto. Ipopost po natin yan bukas, okay? Pero nasa Malaysia na ako bukas. Ayan, kita-kita tayo. Inuulit ko sa ating mga lucky followers dyan, ng mga members na mga nagchat sa akin. Magkita-kita po tayong mga kalaki sa Kuala Lumpur, Malaysia. Pupunta ako dyan sa night market dyan, sa Batu Caves, pupuntahan ko yan. Kita-kita po tayo. Okay, ito na po mga 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 16, number 29, number 40, number 30, number 10, at number 19. At ito po ang pangalawa, number 12, number 24, number 36, number 38, number 11, at number 2. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago natin bitawan at palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Uy, shout out po tayo mga kalaki sa... Uy, kanina po may nagpa-picture po sa atin, di ba? Yung mga taga-Australia, shout out po dyan kay ma'am. At ayaw po magpabanggit ng pangalan, siya shout out ko siya. At alam niya na kung sino siya. At syempre po sa ating mga taga Malaysia po dyan, shout out po sa inyo at papunta po ako ngayon dyan. Kaya sa ating mga lucky followers dyan, sila Ma'am Rebecca at sila Ma'am Laila, humihingi sila ng 3-digit at 4-digit lucky numbers. Padadalan ko po agad-agad kayo at magkita po tayo dyan mamaya o bukas po mga kalaki sa Malaysia. Okay? Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Claim it po. Ano pa hinihintay mo? Baka ikaw ang susunod nating mapanalo ngayon pong araw na ito, ngayong last draw. Okay, good luck mga kalaki, mananalo tayo. Claim it. Boarding time na.